Puro panit na na.
Panit na tanan boss eh, ganyan makuha.
Bisa pero ang
Morning mga boss. Kung mapapansin nyo isa, wala pang mga tugahok. At uh, meron na rin tayo naka-rolling doon na belly, yung maagang belly. Salamat man, maaga yung order dahil uh, few minutes from now is mawawala na po yung kuryente. Magpa-blackout ng uh, six A M to seven A M. So time check, uh, five twenty pa lang mga boss. Na meron pa tayong kakatayin. And, uh, meron na rin ready to tie doon mga boss. Yung napasok namin sa freezer kahapon. So pinapalambot ko muna bago tatayin. So mangyayari later is salang tayo ng alas sais pasado and uh, kailangan nating i-manual. Kasi yun nga, magba-blackout. Yan, meron tayong large belly mga boss. Pick up bandang alas sais. Yung sakto, mag-blackout alas sais. So, Sabado ngayon mga boss, so meron tayong buak siak. Dahil uh, dalawa kasi yung baboy na dinala last day. <clears throat> Kaya uh, Sabado and uh, Linggo tayo magbuak siak. And uh, sana po uh, maubos mamaya. Dahil uh, hindi talaga kami nagtitinda ng Sabado. Balak pa lang po Saturday and Sunday. So nasa sixty plus yung ating mga baboy. So sana lang maubos. And uh, shout out nga pala sa mga subscribers natin dyan na nagtsatsaga pa rin sa ating mga simpleng video mga boss. Lalong-lalo na po sa ating mga kababayan dyan na mga O F W around the world. Ingat po kayo dyan mga boss. And, uh, and uh, enjoy watching po sa ating uh, simpleng video araw-araw sa ating uh, buhay lechonero po. Uh, kailangan natin mag uh, ano po, maglingas uh, na ng nandoon pangpakulo ng tubig para pagdating ng mga tugahok, yan, tulog pa yung iba. Ready to ano na lang, katay. Puting-puti pa. Sana hindi abutin sa blackout mga boss.
Yan yung ating buhay na mano sa ating belly. Yung isa, four point five kilos mga boss. For only two thousand four hundred fifty. So dito naman tayo kukuha ng makakatay mga boss. Yan. Mahimbing pa yung kanilang tulog. Sa mga twenty-five kilo up. At uh, doon naman sa taas yung mga malalaki. So thirty minutes pa na mag-blackout uh, po. So mag-prepare uh, muna ako ng mga kakailangan po. Pero hindi tayo maano sa ano pag wala ng kuryente. Para tuloy-tuloy pa rin yung ating gawain mga boss. Mga, mga gawain mga boss. Ano? Mga ating mga dapat i-charge, ma-charge na. Hindi natin alam, baka ma-extend yung blackout. So, charge muna ng mga gadget. Blackout.
Dalaw sa bili pagbalik. Nana.
Yung ating buhay na mano, isa mano-mano mga boss.
Ay kay gatod may kuan. Dito may mga jute.
Ah, uh, meron tayong lima today.
Tuluway. Gatod may bili pag
Sama na yung ating buak siak. Meron tayong buak siak araw na Sabado mga boss. Dahil uh, dalawa kasi yung nahatid na jumbo size kahapon. So Saturday and Sunday yung ating buak siak.
si Budak lagi nauga. Gahuwat. Tunggi.
<laughs> Na uga.
Oo, okay, nawag ko man.
Alas siyete pa yung balik ng kuryente mga boss. Dahil yan. Katapos pa din nilang mag uh, katay ng mga baboy.
Tiwason sa mo dito na or unya na.
Diyo sa na na, mamu mamuntar.
Unya na mo pamahaw.
Ah. Uh, yes boss. Ayan. Ah, deliver na yung isa mga boss. Na, ikot na rin yung dalawa. Start na rin yung katay. Katay para sa buak siak later mga boss. Ano tayo mga sixty kilos mamaya. Yung pangalawa. Kay Jason Cervantes. Uh, meron din nakaikot doon mga boss, going to Gardenville po. Yeah.
Ngayong hapon, medyo malaki-laki yung ating buwak siak mga boss. sixty plus kilo. Yung huling i-deliver this morning, going to Madilas Garden mga boss. Start na kami magtahi sa mga nakatay na po. Vamos, vamos. Wala natahi mga boss, pero another katay na naman po dahil merong dagdag na order. Yung pahabol. Kaya bye Yagul. Deliver doon sa Baluarte mga boss. Uh, happy happy birthday kay uh, Madam Madam Flor. And uh, meron mag uh, na bali dalawa lang yung katayin mga boss, yung jumbo na para bukas and uh, yung order po this afternoon. So di ganong ano po dahil medyo exhausted na yung mga kasamahan natin dito. So bukas na lang naman madaling araw yung iba. Dahil bukas is meron nila yung five heads. Pa, para sa aming bossing yan. Para before siya umuwi sa Amerika, meron siya nakaano siya ng saging saba mga boss.
American.
Yeah. Dinayungan na. <laughs> Dalawa. Pula na rin mga boss. So tayo ay magtinda na Buak Siak at uh, Baluarte. Uh, quarter to five P M. Uh, sana maaga rin matapos mga boss. Araw ng Sabado. Bukas meron na tayong Buak Siak pa rin. So pakita ko lang yung mga konting kaganapan doon mga boss. So samahan niyo po ako mag-chop. Oh, dito na tayo mga boss. Buak siak. Hmm, bale. Bale. Migay na. Bale na yung lechon mga boss.
Puro panit na na.
Panit ng tanan boss eh, kaya balbacoa.
Ada mo kina?
Aw, og pista-pista lang ane, di nyo kagulan nga na maka kabaon juga padung dagat. <laughs>
Pero di pag ingana kaluto kayo no kay mahurot pod.
Ah, hilaw-hilawon day karon siguradong ladi paksiw.
Hindi ka nang sakto ra ba?
Oo.
<laughs>
<laughs> Thank you.
Katong ako gani nga murag ing-ani nga style na wa man nahurot pagpista katong gipakuan ka.
Pamorot. Oo. Thank you, madam. Another overcook. Mas maganda yan, overcook kaysa uncooked. Pila, boss? Okay.
Okay, nasa mga three kilos na lang mga boss. Sabaw dong, gusto boss, turot na dong. Diyan mo na ra.
Sabaw, bossing.
Ay! Sabaw. Finish na.
Wala niya man na, empty na ni.
Pauli na mga boss. So alas otso pasado nakauwi na mga boss.
Kaso man ya?
Dinner time.
Nay, tara.
Umabot ng three <laughs> hours yung ating lechon bago naubos. Ayos lang, at least naubos. Sanay kasi nang maubos ng one hour lang mga boss. Pero goods pa rin dahil Saturday. Hindi tayo nagtitinda ng Saturday pero naubos pa rin mga boss. Na bukas, meron pa rin tayong lechon. Meron pa rin tayong buak siak bukas mga boss. So, till next video, anisa nga masaganang masaganang pamumuhay po. Paalam!